At magandang araw mga Lodi. May gagawin tayo na DVD. Ang problema nito ay no power. Ang sabi ng may-ari ay pinapakinggan niya lang to sa FM kasi ito'y ginagamit niya dati sa videoke, eh nawala yung bala. So baka daw kaya kong gawa ng paraan para magka-power. So titingnan natin kung magagawa natin mga lods. So bago natin buksan mga lods, tingnan muna natin kung magpa-power ang DVD na to. Ayan, no power nga mga lods. Yung mga DVD ganito mga lods, hindi na ako gumagawa dahil hindi na ito masyadong uso. Ang gumagamit lang nito ay yung mga mahilig mag videoke sa mga videoke kasi yung iba ay ang gamit na ay YouTube. At syempre ang ginagamit ng iba ay pa memory card na MIDI. So ito pa-phase out na to mga lods. So testingin muna natin ang kanyang AC voltage na 220 kung umaabot mga lods. Ayan, meron siyang voltahe sa main. Pag may voltahe, ibig sabihin niyan ay buo ang switch niyan tsaka yung cordon mga lods. So ang tetestingin naman natin ay ang secondary mga lods. At yan mga lods, testingin natin ang kanyang secondary kung papalo sa DC. Ayan mga lods, wala siyang nadedetect na voltahe sa secondary. Ang ibig sabihin nito mga lods ay sira ang kanyang SMPS. Siguro may nasunog dito mga lods. So tingnan natin kung anong nasira dito mga lods. So tinetest ko to mga lods sa isolation transformer para hindi tayo makuryente dahil delikadong gumawa ng mga SMPS kahit maliliit lang mga lods dahil minsan may naiiwang voltahe dyan mga lods. So ang gagawin natin dito mga lods ay tatanggalin natin yung kanyang pulse width modulation na kasama na yung chopper niya sa iisang IC mga lods. Ayan, kitang kita nyo na nasunog yung ilalim niya mga lods. Sunog nga ang kanyang PWM IC. Itong IC na to ay kasama na yung kanyang chopper MOSFET mga lods. So ang gagawin natin dito mga lods ay Ang gagawin natin dyan ay iibahan natin siya ng IC. Pero tingin ko tong IC na to ay mahirap hanapin dahil hindi siya Viper 22A. So titingnan natin kung sakto ba yung Viper 22A dito na switching MOSFET. Ito mga lodi ang ipapalit nating IC. Viper 22A. Pero napansin ko lang mga lods na hindi tugma yung mga paa nito mga lods dito sa original na nakakabit na power supply. At dinownload ko ang datasheet at nakita ko na magkaiba nga mga lods. So ang gagawin natin dito ay yung mismong power supply na lang ang ikakabit natin mga lods, para iwas balik mga lods, kasi baka makabit natin ay hindi naman tugma, eh masisira lang ang Viper 22A. So basic lang naman ang connection nito. Meron siyang 12 volts and 5 volts, negative 12 volts at positive 5 volts. So ito ang inilipat natin mga lods para hindi na sumakit ang ulo natin. Basic lang naman mga lods. So napansin ko na kasya yung kanyang saksakan dun sa ipapalit natin mga lods. Kaso magkakaiba ang kanyang hanay. So ang ginawa natin mga lods ay itatama lang natin yung mga kordon mga lods, at pagkatama ay okay na mga lods. Testingin muna natin mga lods kung may voltahe itong ililipat nating power supply mga lods. At ayan nga, mayroon naman siyang voltahe mga lods. So ikakabit na natin to. Hindi ko na sana to gagawin mga lodi kasi hindi na talaga ako gumagawa ng mga DVD. So dahil nakikiusap yung customer natin na buo, baka sakaling mabuo daw eh, ginawa na natin mga lods. So at ayan, tinesting na natin mga lods. Nabuhay na siya, okay na mga lods. So subukan natin sa radyo na pinapakinggan niya. Sa nakikinig daw siya kasi lagi ng drama mga lods. So ayan, tumutunog na mga lods. So okay na to. Wala lang akong bala para matest natin, pero natest ko naman yung kanyang laser umiilaw. So okay pa to mga lods. So handa na natin itong ibigay sa nagpagawa mga lodi.
So ibibigay na lang natin to ng mura mga lodi dahil hindi na naman ako gumagawa ng ganito. So ibigay na lang natin ng abot kaya mga lods.